Samantala sa puntong ito, kasama po natin sa linya din telepono si uh, Ma'am Romina Marasigan, tagapagsalita po ng Office of Civil Defense. Ma'am, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon sa iyo, Jiggy, at magandang hapon sa ating mga kapuso.
Apo, ma'am, kaugnay po dito sa mga binabanggit din ni Mang Tani na forecast, yung mga tuloy-tuloy na pag-ulan, paano po yung ginagawa ng O C D o N D R R M C doon sa mga komunidad na uh, landslide prone o mga flood prone areas? May, meron na ho bang abiso o evacuation po para sa mga kababayan po natin doon?
Ah, oo, Jiggy, no, sa katunayan, itong mga landslide prone areas saka flood prone areas na ito ay natalakay naman natin sa tinatawag natin pre-disaster risk assessment core group meeting. Itong core group meeting na ito, kasama natin ang PAGASA at kasama din natin ang Mines and Geosciences Bureau kung saan nagmumula ang ating mga dalubhasa na may kaalaman tungkol sa landslide at pati na rin sa pagbabaha. Uh, pagdating naman dito sa usapin na ito, ito namang mga babala, no, na may meron tayo, ay naibaba natin na sa ating mga local councils at sa ating mga local government units. Kaya talaga namang itong mga areas na ito ay kung saan may pagbabanta ng flash floods at landslides, uh, bukod sa pagbibigay ng babala ay nag-preposition na rin po sila ng mga tao, no, na magiging key players na kung sakasakaling magpanawagan na nga ano, at kinakailangan na ng evacuation na ipapatupad ng lokal na pamahalaan, ay may mga tao na dyan kasama ang mga pulis, sundalo at even mga volunteers po natin para kung sakaran, kailangan ng agarang paglikas ay naroon po sila para tumulong at bigay ayuda.
Apo, sa ngayon ho, kumusta po ang uh, assessment ng N D R R M C sa naging pinsala ng habagat dahil po sa mga bagyong nagdaan si Egay at Falcon po, ma'am?
Uh, opo, no, uh, tuloy-tuloy pa rin naman po ang pag-assess natin sa uh, mga pangangailangan at sa mga damages na dulot nitong uh, dalawang bagyo, itong habagat, dala ng dalawang bagyo, ano. At kaya yun naman, eh, closely minomonitor pa natin. Pero in general, sa tingin ko, eh, karamihan naman sa ating mga kababayan ay patuloy na nagmamatsyag at nagbabantay dito sa patuloy na pag-uulan na nangyayari. Kaya't marami naman po din sa ating mga kababayan ang nakikiisa, no, na maging handa po sa ganitong panahon. At ang yung ibang mga key players din natin, gaya na lang po ng Public Works and Highways, Social uh, Welfare and Development, yung sa mga health officials din po natin, no, na nagpatuloy din po na nagpe-preposition ng mga pangangailangan para sa pagbibigay ayuda sa ating mga kababayan. Ay medyo ilang bagyo na natin, Jiggy, na practice, ano, na talagang dapat bago pa man talaga tumama itong mga pag-uulan na to, eh meron na tayong nakalagak na mga goods, no, para sa ating mga kababayan. Kaya sa tingin ko naman, eh, generally, eh, naging ready naman tayo para sa mga pag-uulan na ito.
Opo, bilang panghuli po ma'am, ano po ang uh, paalala niyo sa mga kababayan natin na lalo ngayong papasok na linggo ulit ay uh, marami pang pag-ulan na mararanasan, ma'am?
Uh, opo, no, uh, unang-una nagpapasalamat tayo sa mga kasamahan natin sa media sa bawat pagkakataon na ibinibigay niyo sa amin para kami po ay magpatuloy na makapagbigay ng paalala at babala sa ating mga kababayan. Para po sa ating mga uh, mga kapamilya, kapuso, kapatid at mga kamag-anak po natin lahat, napakahalaga po talaga na sa ganitong panahon ay iba yung pag-iingat. Kapag may panawagan po ng preemptive evacuation sa inyo pong lugar, makiisa po tayo sa ating lokal na pamahalaan. Napakahalaga po na suportahan natin ang panawagang ito. Ito lamang po ang paraan para maging ligtas at panatag ang ating mga pamilya.
Maraming po salamat si Ma'am Romina Marasigan, tagapagsalita po ng Office of Civil Defense.